يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم.
O sugo, huwag magpalungkot sa iyo ang mga nagmamabilis sa kawalang pananampalataya kabilang sa mga nagsabi, sumampalataya kami sa pamamagitan ng mga bibig nila, samantalang hindi sumampalataya ang mga puso nila.
ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه.
At kabilang sa mga nagpakahudyo, mga palapakinig sa kasinungalingan, mga palapakinig sa mga ibang taong hindi nakapunta sa iyo. Naglilihis sila ng mga salita matapos ng pagkalagay ng mga katuturan ng mga ito.
يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا.
Nagsabi sila, kung binigyan kayo nito, ay kunin ninyo. At kung hindi kayo binigyan nito, ay mangilag kayo. Ang sinumang nagnais si Allah ng tukso sa kanya, ay hindi ka makapangyayari para sa kanya laban kay Allah sa anuman.
أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ang mga iyon ay ang mga hindi nagnais si Allah na magdalisay sa mga puso nila ukol sa kanila sa mundo ay isang kahihiyan at ukol sa kanila sa kabilang buhay ay isang pagdurusang sukdulan.
سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم.
Mga palakinig sa kasinungalingan, mga palakain ng kinita sa masama, kaya kung dumating sila sa iyo, ay humatol ka sa pagitan nila, o umayaw ka palayo sa kanila.
وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين.
Kung ayaw ka palayo sa kanila, ay hindi sila makapipinsala sa iyo ng anuman. Kung hahatol ka, ay humatol ka sa pagitan nila ayon sa pagkamakatarungan. Tunay na si Allah ay umiibig sa mga nagpapakamakatarungan.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Paano nagpapahatol sila sa iyo samantalang taglay nila ang Torah na naroon ang kahatulan ni Allah? Pagkatapos tatalikod sila matapos na iyon, ang mga iyon ay hindi ang mga mananampalataya.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور
Tunay na kami ay nagpababa ng Torah na doon ay may patnubay at liwanag.
يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء.
Humahatol sa pamamagitan nito ang mga propeta na mga nagpasakop sa mga nagpakahudyo at gayon din ang mga rabay at ang mga pantas para humatol sa pamamagitan ng pinaingatan sa kanila mula sa kasulatan ni Allah. Sila noon doon ay mga saksi.
فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Kaya huwag kayong matakot sa mga tao at matakot kayo sa akin. Huwag kayong bumili kapalit ng mga talata ko ng isang kaunting panumbas. Ang sino mang hindi humatol ayon sa pinababa ni Allah. Ang mga iyon ay ang mga tagatangging sumampalataya.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص.
Nagtakda kami sa kanila noon sa Torah na ang buhay ay sa buhay, ang mata ay sa mata, ang ilong ay sa ilong, ang tainga ay sa tainga, ang ngipin ay sa ngipin, at ang mga sugat ay may pantay na ganti.
فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Ngunit ang sinumang nagkawang gawa ng pagpapaumanhin doon, dito ay isang panakip sala para sa kanya. Ang sinumang hindi humatol na ngayon ay pinababa ni Allah, ang mga iyon ay ang mga tagalabag sa katarungan.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة
Nagpatunton kami sa mga bakas nila kay Jesus na anak ni Maria bilang tagapagpatotoo para sa nauna sa kanya na Torah.
وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
Nagbigay kami sa kanya ng Ebanghelyo na dito ay may patnubay at liwanag bilang tagapagpatotoo para sa nauna rito na Torah bilang patnubay at bilang parangal para sa mga tagapangilag magkasala.
وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Humatol ang mga may Ebanghelyo ng ayon sa pinababa ni Allah sa loob niyon. Ang sino mang hindi humatol ng ayon sa pinababa ni Allah, ang mga iyon ay ang mga suwael.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله
Nagpababa kami sa iyo ng aklat kalakip ng katotohanan bilang tagapagpatotoo para sa nauna rito na kasulatan at bilang tagapagsubaybay rito. Kaya humatol ka sa pagitan nila ng ayon sa pinababa ni Allah
ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا
at huwag kang sumunod sa mga pithaya nila kapalit ng dumating sa iyo na katotohanan. Para sa bawat kabilang sa inyo ay gumawa kami ng isang pagbabatas at isang pamamaraan.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات.
Kung sakaling niloob ni Allah ay talaga sanang gumawa siya sa inyo na nag-iisang kalipunan sa pagbabatas. Subalit pinag-iiba kayo upang sumubok siya sa inyo sa ibinigay niya sa inyo. Kaya mag-unahan kayo sa mga kabutihan
إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
tungo kay Allah ang babalikan ninyo ng lahatan, saka magbabalita siya sa inyo hinggil sa anuman kayo dati kaugnay roon ay nagkakaiba-iba.
وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك.
Na humatol ka sa pagitan nila ng ayon sa pinababa ni Allah, huwag kang sumunod sa mga pithaya nila at mag-ingat ka sa kanila na makatukso sila sa iyo, palayo sa ilan sa pinababa ni Allah sa iyo.
فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون.
Kaya kung tumalikod sila, ay alamin mo na nagnanais lamang si Allah na magpatama sa kanila ng ilan sa mga pagkakasala nila. Tunay na marami sa mga tao ay talagang mga suwail.
أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
Kaya ang paghahatol ng panahon ng kamangmangan ba ay hinahangad nila? Sino pa ang higit na magaling kaysa kay Allah sa paghatol para sa mga taong nakatitiyak?